Pinag-iingat ng mga online seller sa tinatawag na parcel scam ng mga nagpapanggap na delivery rider, lalo na ngayong magpapasko. Imbis na i-deliver, abay ninanakaw ang mga parcel. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Pena.
Hindi maitatanggi ang ginhawang dulot ng mga delivery service, mapa-businessman o personal. Bukod sa nakakatipid na, malaking kabawasan pa raw sa kanilang pagod ang pag-avail ng courier service. Dating suki ng mga express delivery service ang online seller na itatago natin sa pangalang Jane.
Since twenty seventeen po, nung nag-start ako mag-online reselling, ito na po yung ginagamit kong delivery app.
Imbes na maging katuwang sa hanap buhay, konsumisyon daw ang napala ni Jane mula ng tangay ng isang delivery rider ang mga sapatos na dapat ay kanyang ibebenta.
May i-receive po akong dalawang pair ng sapatos, eh, nagkakahalaga po ng eighteen K. Mga naka three hours na po, hindi pa rin po nakakarating yung rider. So, tinry ko po siya kontakin. Parang hindi na po siya matawagan.
Isinumbong ni Jane ang insidente sa delivery service platform na kanyang ginamit. Pero hindi raw naaksyonan ang kanyang reklamo. Kaya dahil na rin sa sama ng loob sa puhunan naglaho, hinanap ni Jane sa social media ang rider na tumanggap ng kanyang service order sa app. Nakita niya sa Facebook ang registered rider. Pero ang siste, hindi na raw siya ang gumagamit ng account.
Bigla na po nag-deactivate. So, alam ko na po na ano, na-scam po ako.
Parcel scam, ito raw ang tawag sa modus na ito. Ayon sa P N P Anti-Cybercrime Group na isinasagawa gamit ang rider accounts na nabili ng scammer mula sa orihinal na may-ari.
Imbis na i-deliver dun sa mismong ah, buyer, ang nangyayari po ay tinatangay nila yung mga lumang accounts dun sa mismo, mismong platform ng delivery services, at ito po yung ginagamit ng mga cyber criminals.
Sa huling datos ng P N P, umakyat na sa siyam na pung kaso ang nabibiktima ng parcel scam mula Enero hanggang Oktubre ngayong taon. Higit tatlong daang kaso naman ng parcel scam ang naitala noong nakaraang taon. Ang mga rider na nagbebenta o mahuhuling nagbebenta ng kanilang lumang account ay maaari ring habulin sa ilalim ng Anti-Financial Account Scamming Act. Nagbabalita mula sa Frontline, ako po si Gerard de la Pena, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.